ko po ay marunong mag-English, baka mas marunong pa ako sa kanya mag-English. Gusto ko yung abogado natin na nang insulto dito sa isang member natin dito, makitig mabuti at i-correct niya ang English ko. Gusto ko pong mal ito ng mga DDS trolls at DDS vloggers na tumitira sa amin at sinisira ang aking reputasyon. Gusto kong sabihin sa kanila, ilang boto ba ang ibinigay nyo? kay former president. Ako po, Mr. President, libu-libong boto ang pinigay namin sa inyo. Nagpasalamat pa kayo sa akin? Hindi. Tinawag niyo ang Diyos na stupid, Mr. President. Tinanggap po namin yan sa pagkayo Pangulo. Mr. President, and I do not want you to go to hell. You said publicly, if you are corrupt, I will fetch you using a helicopter to Manila throw you out? May panpulong yun, sir. papayag ang piloto niya, sir. Sino po yung tinapon ninyo sa helicopter? Sinabi niyo po eh. Paano itapon niya, sir? Pagsan ah, mo pa yung... <laughs> nung amparisyon, nakahuli po ng isang babae that was caught in the act of adultery they're about to stone them. Stone her. Papatuhin na po. O nilapit po sila, nila kay Kristo. At sinabi po nila sa ating Panginoong Yesu Kristo, Neither do I condemn you. Go and sin no more ba mas paganda yung salita ng ating Panginoon doon? Mr. Chair, Mr. President. Uh, hindi na ako, papatay siya. Na-retire na ako. Eh. <laughs> Dapat talaga mag-retire na ako tayo. Oh, retire Ito. na ako siya. Ah. <laughs> ayaw, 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 ko na. Sir, ah... Uh, bago ko sagutin yung ano, ano kasi, Ayaw kong pumunta um, ng impyerno. Faster po, sir. Pero, sir, hindi po ito confessional, ano po. Ito po ay quad community. Neither do I condemn you. Go and sin no more. Pinagdadasal ko po kayo. Salamat, Totoo sir. po yan. Totoo po yan. Hindi po dasal na ama namin, ha? Ito po ay dasal coming from the heart. Eh, bakit po kayo pumapatay? mas mabuti pala na makulong tong mga hayop ay sorry po <laughs> you say Chair, hyperbole pa to sinabi po nyo nung kayo ay mayon ng Dabao that you would patrol the streets in your big bike looking for trouble sabi nyo yeah. hindi po to hyperbole totoo po ito o, kasi looking for trouble eh kayo po ay nagpabike Looking for trouble. Yes, sir. Oh, pa mukhang, mukhang, mali po yata yung ganong salitang looking for trouble, trouble. di ba? Siguro mas maganda kung looking for criminals. Tama ba? Yung looking for criminals. So yun yun ang mas paganda pa? salitang. Para magamit ko yung barrel ko, sir.